Hiningil kaagad ako doon. Ang laki ng stage. Ah, nakailang calories yun. Naimbag nga rabii kadakayo amin. Oh. Alam nyo, mas masarap pag ang performer nakakarinig agad ng masigabong palakpakan para ganahan yung performer. Ganon. Ganyan. Totoo yan. Malaking bagay ang palakpak. Nakakaganang magtrabaho pag may palakpak. Subukan nyo rin gawin yan sa mga kasama nyo sa trabaho. Pag dumarating, palakpakan nyo rin. Para magtulungan kayo makauwi ng maaga. May mga tao pala dun sa malayo. Maganda ba ako sa malayo? Lipat kayo lahat doon. Akala nyo ha, mali ang hula nyo, no? Ang ganda ng introduction. Isa sa may pinakamagandang mukha. Akala nagkamali kayo lahat. Siyempre ako ang mauuna. Kasi kung ako ang huli, baka hindi ko na kayo abutan.
Luho mo lang ako. Kahit Tingin ka sa iba, mahal ka ng iba. Bulag na lamang ako. Masakit man ito, dito sa puso ko.
Thank you very much! Palakpakan natin si JP.